Sa edad na 20, tinayo ni Janter ang isang resto bar para makatulong sa pamilya. Bata pa lamang namulat na siya sa pagsisikap ng kanyang mga magulang makapag-aral lang ito at para mabigyan siya ng maayos na buhay.
Ang nag-push po sa akin dito is the family business. Runs with my blood and the family. Since nagsimula po ako ng bar, dati po akong manginginom. <laughs> Nagsimula ako sa pag-iinom and sabi ko, why not try a different design ng bar na kakaiba na dapat classy naman para sa lahat, hindi naman purong para sa iba lang. Kung iba dyan na ibang klaseng bar, para sa atin, a classy bar that will bring happiness to us and the view that will set aside to our feelings.
Bilang isang Cordilleran, nais niyang maipakilala ang mga kakaibang putahe ng Cordillera sa pamamagitan ng isang inumin.
Ang pinakamagandang i-offer ng bar namin is yung pagka-mixology po namin na different cocktails. Especially itong first na ginawa po namin na first Cordilleran cocktail. Ang pangalan po is Cordiosa. Cordiosa.
Ilan sa kanyang mga sangkap sa paggawa ng mga alak ay mga prutas gaya ng strawberry. Pero agaw atensyon dito ang alak na may etag o binurong karne ng baboy na pansahog.
Etag. To make it different, siyempre question yan sa mga tao. Pag sinabi mong etag, pagkain, why not make a scent ng etag na kinakain natin, pwede rin natin mainom.
Ang paggawa ng alak na ito ay inabot ng 3 buwan. Aniya, sinikap niyang pag-aralan ang paggawa ng alak kaya matitiyak na wala raw itong masamang epekto sa katawan.
Medyo matagal yung process kasi marami kaming try and error na ginawa para to make sure na pagka nilabas namin sa public is ma-appreciate nila yung Cordilleran drinks. All natural naman yung ginamit namin, like yung sa allspice syrup, ang ginamit namin is yung star anise, vanilla fudge, at saka cinnamon stick.
Layon niyang maipakilala pa ang kultura ng Cordillera hindi lang sa pamamagitan ng sining at panitikan, kundi na rin sa mga pagkain at inumin. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.